try ko ulit maglaro. Sana manalo. Level 1 lang ako mo. Sana mag-level 2 man lang. ano lang siya guys, easy lang. Uy, naka-level to na ako. Ay, apat pa. Apat, guys. Apat. Alam, mapunta to. update update ka muna ina update pa ano ba yun Ayan guys, ang dilim. <laughs> Nawala ako. Nag-update yung game. Try ko ulit. Ngayon pa nag-update. Bye. Kanina sana. Easy lang siya guys. Level 3. Parang medium kanina. Энд dataType байна. So yun lang guys. Bye bye. Boom.